Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng gumambala sa babae ko, Charlie Francis.
Ah.
Sa heart center may barado nga daw na ugat sa puso niya.
Mm.
Tapos nung pagkaano na po, yung iniinda niya naman po, sa tiyan niya naman po.
<coughs> Mm.
Dinala po namin siya sa PGH.
Pero bago mangyari po yun, madam, na ipa-check up mo muna sa doktor.
Opo, sa doktor.
Okay, kasi ang doktor hindi ko binabaliwala yan. Naniniwala ako dyan. So, after that, dun sa doktor, ano pong findings?
Ano po, yun nga po sa heart center, yung barado po yung ano.
Okay.
Tapos, nung okay na po kasi may gamot naman po si Papa na tinitake, eh, nagulat po kami, bakit po, natapos nun, yung tiyan niya naman po ang iniinda niya, naging masakit daw.
Mm.
Hindi naman po namin pina-check up ulit namin siya sa PGH naman po.
Okay. Oh, about naman sa doktor, mga tawas-tawas, hindi kayo galing?
Ay, hindi. Ano, pero na, may isa pong manggagamot ano sa amin na nakita ko, na-detect na, ay, may nag-aano sa'yo. Eh, hindi daw po kasi nila kaya. Pero late na po yun, napa-hospital na po namin si Papa.
Okay. Mm.
Tapos yun po.
So, sa'yo hulihin.
Ayan, kaya. <laughs>
Tinanong natin kasi ang isang tao, minsan, dalawang klase ho yan. Minsan hindi kinakaya. Ang ginagawa ko, binobote ko na lang yan. Kumbaga para matapos yung sumpa. Sumpa kasi yan eh. At may mamamatay pa isa sa inyo, babae.
Sabi,
Ngayon, ang ano natin, sana makapasok para makausap natin.
sige.
Yun lang naman po. Pero kung hindi talaga kaya, gagawa na lang natin ng paraan. Kasi ang inaano ko sa bilang isang faith healer, hinahatulan ko talaga yan. Yan lang. Simula tayo, may tubig siya, Brother Rob.
Ay, yung tubig. Yung tubig na nandun. Ako, meron siya.
Sa,
Pasabi ka na lang sa kanila.
Kaya ano, kunin mo yung tubig. Tubig niya, tubig niya.
doon sa bag ko, kahapon yung pagkamatay niya. Bali nung 29, hindi po, September 30 po.
So, nakaburol pa. Ah, September.
Para yung ano niya lang po, death anniversary po kahapon.
Ah, okay.
Nung September 30 po, nung 2019 po siya namatay.
So, si papa mo, actually, wala sa inyo. Wala rin kung saan saan. Nakabote ang papa mo. Kaya, hindi ko ano kung itry natin kung mababasag ko, no?
Ah, sige.
Kasi ang pagbasag niyan, hindi rin basta-basta. Ginagawa pa ng paraan niya. No? Pa dito. Pangalan ni papa mo?
Julito.
Hmm?
Julito.
Julito. Tingnan natin kung may sakit doktor siya nung namatay siya, ha?
Ito. Ito, sakit doktor to ha. Pag ito sumakit, may sakit doktor ang tatay mo nung namatay. Pikit. Wala. Didinan ko, madam ha. Oh. Wala rin. O, ito po yung mga engkanto na nakita ko. Pikit lang. <clears throat>
Medyo masakit.
Sakit. Ito yung kulam. Pikit. Kakayanin, hindi. Hindi mo kaya? May isa pang iipitan, pwede? Ikaw?
Sakit.
O, ito lang kasi, oh. Gamitan natin ng bond paper lang, madam. Para makita mo. Kaysa ito, matigas.
Babae lang po ba pwede?
No, babae lang. Ito ba? Oh. Ano po ah. Nakabote ho yung lalaki. Ayan po ha. Oh, wala ko yun ano. Oh, pindutin niyo po. Oh. Pindutin mo. Pindut. Oh, lambot. Ha? Positive na malambot. Wala akong nilagay na sa loob ha. Oh, sakit doktor po ito ha. Kay tatay ito, kay tatay. Oh. Pikit. Pikit lang, pikit lang. Kasi ang isang tao kapag walang karga ha, hindi masasaktan kahit abutin tayo ng umaga rito. Sir, ipitan kita, wala kang engkanto, walang kulam. Kaya hindi ka masasaktan sa papel na to. Tignan mo ha. Pikit. Oh. Wala? Mm. Wala. Oh. Ito po yung engkanto. Wala rin no. Mm. Sir? Wala. Oh. Oh. Mm. Wala. Ito ang kulam. Wala rin, hindi rin siya kinukulam. Oh. Sir? Oh. Wala. Kaya mangyayari yan, madam, iipitan ko na lang, tapos ibabalik ko na lang sa kanya. Kaya lang lahat kayo, huwag kayo magpapatapik. Kasi may nakikita ko babae mamamatay. Isa lang. Isang babae. Sige, ikaw na, para mabilis.
Sabi niya po.
Tingnan niyo po ha, hindi sumakit. Ibig sabihin, si sir hindi kinukulam, walang sakit doktor, walang engkanto. Malinaw, dinidiin ko pa. Pairam ng bote, bote na lang.
Paano po?
Bakit?
Paano po yung sabi?
Mamaya mag-usap tayo tungkol dyan, ha? Oh, ready lang to, mabilisan lang to. Ito, papatayin natin. Kaya lang hindi natin makakausap, ha? Oh, ito po, ha? Tingnan nyo, ha? Tingnan nyo, ha? Oh. Oh, yan, ha? Hmm. Pakipisil, sir. Oh, lambot. Walang laman, ha? Hmm. Sa doktor.
Wala. Pangalan mo?
Diyan po.
Jen. Sa kanya muna to ha, hindi doon sa namatay. Tingnan nyo ha. Oh. Wala akong makita sa kanyang engkanto, tsaka doktor. Pero kulam meron siya. Tingnan nyo ha. Pangalan niya, Jen ha, Jen. Hindi yung tatay ha. Oh. Jenny Lynn. Oh, tingnan nyo ha. Wala. Wala. Didinan ko. Oh. Wala. Pero kulam meron siya. Tingnan nyo ha. Oh. Ayan lang. Ayan. Minute. Ha? Puh! Oh. Ngayon, iisa lang naman po may gawa. At tatlo ang gumagawa. Bale ko, ano to, grupo, pamilya. Sa Torarepo Tenito Pererotas, Pistila Raman Rimumingaw ng basbas sa'yo, aking amang dakilang siyawi na ibote ko ang gumawa doon sa tatay nila at sa pamilyang ito. San Ipratris, Akmet, Atal. <coughs> Kaya pa? Ha? May papasukin ako, mapapapasok mo? Hindi. Ah, sige. Satora repot enito perarotas. Satora repot enito perarotas. Satora repot enito perarotas. Puh! Lulubayan mo? Lulubayan mo sila? Lulubayan mo na sila? Ha? Lulubayan mo na sila? Ha? Lulubayan mo na sila? Lulubayan mo na sila? Inggit galit? Nainggit ka o nagagalit? Bakit ka naiinggit? Ha? Bakit? Maganda ba ang buhay nila? Ha? Magandang buhay nila? Hindi. Bakit? Bakit kayo pumatay ng tao? Ikaw yung grupo na nakita kita kanina, tama? Ikaw? Ha? Nagko-cover pa kayo? Ha? Kano-ano nyo yung pinatay nyo? Kano-ano? Wala. Ha? Kaibigan. Ano pala? Ano pala? Wala. Eh, bakit ganon? Ah? Bakit pumatay kayo ng ganon? Ah? Ah? Nakabote siya? Tama? Nakabote? Ha? Paano natin mababasag yon? Ha? Paano natin mababasag yon? Ha? Hoy! Tinatanong kita. Ha? Babae po ito. Oh, pwede malaman ang pangalan mo? Pwede? Pwede? Hindi rin pwede. Ba't hindi pwede? Bakit hindi pwede? Ha? Kilalang kilala mo sila? Ha? Ha? Hindi. Kumbaga nagtulong-tulong lang kayo. Ha? Sino yung kakilalang nagpabira? Sino? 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 Gusto ko malaman. Sino? Sino?
Magkano binayad sa inyo? Magkano?
Hindi ko po.
Puh! Ah, magkano?
Hindi ko po.
Papatayin mo itong babaeng to.
Hindi po.
Ah, pahirapan.
Hindi po. Hindi po.
Pahirapan.
Hindi po.
Ah, ano pala? Ah, isa-isa nyo sila.
Wala po. Wala po. Wala po.
Ah, ah. O basagin nyo yung bote, ha?
Sorry.
Kailangan mabasag, ha? Para makausap ko yung tatay nila, ha? Kailangan ko ano sila. Kailan? Kailan? Magbigay ka ng araw. Magbigay ka ng araw. Magbigay ka ng araw. Ah. Ikukulong, tingin po isang bote. Grupo kasi ito eh. Pero mo pumatay kayo ng tao, oh. Humingi ng tao sa pamilyang to. Lakasan mo. Lakasan mo!
Sorry.
Humingi ng tao sa pamilyang to.
Sorry.
Sorry lang!
Sorry po.
Sige, baklasin mo.
Sorry po. Sorry po.
Sa mga
Bakit mo yung nagawa?
Hindi ko po sinasadya. Sorry po.
hindi mo sinasadya, napatay nyo?
Sorry, sorry po.
Ha?
Sorry po.
Damay pa kayo.
Ah. Hindi mo sinasadya.
Sorry po.
Ah.
Sorry po.
Pinatay niyo kami.
Sorry po. Sorry na po.
Oh, may tanong lang ako. Isa, babae o lalaki susunod nyo? Sabihin mo lang. Babae. Malinaw na ano, salita. Babae. O, babae daw. Oh. May isa pong itutumba sa inyo eh.
Namin sa'yo.
Uulitin ko ha. Inggit, galit. Galit. Bakit nagagalit? Bakit? Bakit? Bigyan mo ko magandang dahilan. Gagalit kayo. Kaya nyo pinatay. Ah, marami kasi ito, ma'am. Grupo to. Hindi ano to.
Bakit po kayo nagagalit sa amin?
O, ba't daw kayo nagagalit?
Sa mama! Sa mama!
Saan?
Sa mama!
Dinadamay mo kami.
Sa mama niya!
Sa papa niya? Sige, kausapin niyo, kausapin niyo.
Kami dinadamay.
O, ba't daw,
Hindi namin alam kung anong kasalanan namin sa'yo. Ano ba nagawa ng tatay namin sa inyo?
Sorry! Sorry! Sorry!
Ano ba nagawa namin sa inyo? Pwede ba namin malaman kung saan ka nakatira? Anong pangalan mo? Bakit ayaw mo sabihin? Taga saan ka? Ganun na ba ginawa mo sa tatay namin? Sa galit mo? Pati kami dinamay mo. Wala kaming kalaban-laban. Hindi namin alam kung paano kami tinanggap namin yung nangyari sa tatay namin. Pero bakit naman kami lahat? Gusto mo kunin? Ano bang nagawa na kasalanan?
anong gamit niyo, Maika?
Anong ginawa namin?
Anong gamit niyo, Maika? Manika o kandila? Ah, anong gamit niyo, Maika? Manika, kandilang itim. Ah, sagot.
Halika.
Manika. Doon niyo yung inano yung lalaki. Ah, pinahirapan niyo. Ah, o paano yan? Hindi ako po pwedeng ganto-ganto na lang. Ah, papatayin din kita. Bawi-bawi tayo, ha? Ha? Bawi-bawi tayo. Ah.
Pwede ba namin malaman kung ano kinagalit mo sa tatay namin?
Oh, pwede daw malaman. Ano lang daw. Sige na, para hindi ka na mahirapan.
Aral ka ba? Bakit mo yung ginawa? Bakit ka pumayag? Wala kami kaalam-alam, inuunti-unti nyo kami. Wala kami laban sa inyo.
Huwag kayong bumibira ng ganito ha, mga ordinaryong tao ha. Gusto mo tayong dalawa maglaban? Ha? Sino malakas sa atin? Ha? O bakit ganun? Huwag kang bumibira ng ganito, mga normal na namumuhay ito eh. Ha? Ha?
Sorry po.
Sorry, ganun lang, patay na yung tao. May babalik mo ba ang buhay nun? Ha? Ha? Sige, tingnan natin.
Ikaw din ba yung kumuha sa kuya namin?
Ikaw ba? Ikaw? Siya rin daw.
Bakit mo yung ginawa? Akala namin sa sakit.
Hmm.
Grabe ka naman. Sobra naman ginawa mo. Wala naman kami kasalanan sa'yo.
Hmm. Paano yan? Ah. Pwede ko makausap yung namatay nung kuya nila? Pwede? Ha? Pwede? Pwede? Pangalan nung ano?
Silang pahirapan.
Pangalan nung namatay na...
Joseph Cabuenas po.
Ha?
Joseph Cabuenas po.
Tinatawagan ko ang kaluluwa na si Joseph Cabuenas. Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Pasok, Joseph. Puh! Joseph, ikaw na yan? Ha? Joseph? Ha? O, kausapin nyo.
Kuya!
Lapit ka rito. Kausapin nyo po. <clears throat> Shout out sa lahat. Ito, kakausapin po nila yung kuya nila. Nakalaya po yung kuya nila. Pero hindi ko mayano yung nakabote na tatay. Pag-aaralan ko pa kung paano natin mabasag at para makausap pa po natin sa susunod na araw. Paplanuhin namin ang aming mga bantay na si Apo Ago, Apo Chalyn, Apo Dennis at mga iba pa natin kasamang spiritual nang sa ganun makausap po nila at mabasag natin at makaakyat po ng langit. Shout out kay Brother Rap. Napakabuti ho nito. Namiss ko ito eh. Kay Harley. Okay. Ayan po, si Kuya Joseph po yan. Kausapin nyo na ho. Kaya lang po si tatay, nakabote. Pag-aaralan ko muna paano natin mabasag. Pero yan no, hindi ho nakabote yan, kaya nakakausap natin. Asan yung nakakulong na? Ito.
Ano ba yan?
Agoy. Oh, sara mo ah.
Pakihawak, sir. At ikukulong natin yung ano,
Okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang.
kukulong natin yung iba pang grupo. Diyan.
Ilan po sila? Ako na papatik lang ako kung mayroon pa gumalaw po sa akin.
Sige po. Okay na, okay na. O, ikukulong na natin para ano. Joseph, usap tayo.
Sino mo? Manong nakakausapin?
Sino pa? Sino pa?
Sige lang, okay lang, okay lang. Sige, okay lang, okay lang.
Si Joseph po yan.
Sige lang, okay lang.
Hindi yung, ayaw yung, okay lang.
Sige lang, okay lang.
Okay. Joseph, magandang gabi. Ito po si Apo Chalyn. Ginawa ko po lahat para makausap ka. Pero maraming salamat sa iyo, Kuya Joseph, at binigyan tayo ng ating amang dakila na si Yahweh na makapasok ka sa katawan ng babaeng to. Ano ba mensahe mo sa kanila?
Mag-ingat sila.
Oh, mag-ingat daw po kayo. Ano pa?
Mahal sila.
Mahal na mahal daw po kayo. Ano pa?
Lenden.
Sige din, kuya.
Sila Lenden yung mga anak ko.
O, sila Lenlen daw, mga anak niya.
Oo, hindi namin mapabayaan yung mga pamilya mo.
Huwag daw pabayaan. Okay.
Gamit ko.
Hmm?
Ang gamit.
Yung gamit niya daw po.
Okay na, kuya. Inuwi na.
Okay, ano pa po? Sige oh, at para maka ano na po kayo.
Kuya.
Hmm. Pagod na raw po siya.
Opo.
Hmm.
Bye-bye. Kuya, ingat.
Si Papa daw. Naghumingi siyang tulong. Yung Papa.
Si Papa?
Hayaan niyo po, gagawa natin paraan, Kuya ha? Kuya Joseph, ako na pong bahala. Patatawagan ko sila kung ano yung pag ano. Wala, kaya sa akin, no, wala po ba kayong sasabihin, Kuya?
Salamat.
Okay. Ay, salamat po. Hayaan nyo. At sa mga oras na to, ihatid ko ni Santo Niño sa kalangitan upang ikaw ay magpahinga. No?
Salamat.
Okay. Sa ngalan ng Diyos, iatawag ko sa Santo Niño upang maihatid ang kaluluwang ito na namayapa na. O, bibilang ko tatlo, ha? Labas na, ha? Isa, dalawa, tatlo. Labas. Puh! Yung bote, yung bote.
No, kaya. Ito yung may laman, ito yung may laman. May laman.
Mm.
Pangalan nito?
Jenny Lynn.
Jenny Lynn, sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Madam, ate, ate, ate. Uy. Nangyari? Tubig, tubig. Ah, sige, magpahinga ka muna saglit. <coughs> Shout out sa ating amang dakila na si Yahweh. Maraming maraming salamat sa kanya. Talagang idolo natin yan. Yan ang ating boss. Pinakamataas sa boss. Shout out kay Marwin, kay Kent, mga kabrother ko yan ng Team Apo sa Brunei. Mga manggagamot po yan. At yun no, lalaban pa rin tayo. Ano man mangyari, hindi tayo susuko. At yun nga, pag-aaralan no natin yung ano ni tatay nila, kung paano natin mababasa. Kasi kulto ito, isang grupo. Kailangan no natin pag-aralan muna bago natin pasukan. Maraming salamat. Muli ako, Team Apo. Andito pala ako sa Dao, SM Hypermarket. Ayan. Maraming salamat. Muli ako, Team Apo, Apo Chalyn, Apo Eric. Magandang gabi. Puh!